Nais na mapanagot ng ilang senador kung may nagpabaya ba sa naganap na aberya sa Air Traffic Control System sa Ninoy Aquino International Airport. Sa naturang pagdinig ng Senate Committee on Public Services, kapwa sinabi nila Senador Jinggoy Estrada, Joel Villanueva, Christopher Bong Go, Nancy Binay at Risa Hontiveros na buhay ng mga kababayan ang nakataya sa kapalpakan na ito kung kaya't dapat may managot kung mapapatunayan na may kapabayaan o pagkukulang. Ayon sa mga senador, hindi katanggap-tanggap ang nangyari kung saan ay nagdulot ito ng delays at cancellation ng mga flight. Nais din malaman ng mga mambabatas kung ang naturang aberya ay gawa ba ng tao, may kapabayaan ba sa hanay ng mga namamahala o kailangan ba na palitan ng outdated na pyesa. Dagdag pa ng senador na ang kanilang primary concern din sa imbestigasyon ay yung kaligtasan at karapatan ng mga pasahero. Sa huli, nagkakaisa ito mga senador na iwasan yung pagtuturuan sa naturang imbestigasyon upang makapagbalangkas nga ng batas upang hindi na ito maulit pa sa hinaharap.
Against sabotage, cybersecurity attacks, and other threats. And I join the committee in identifying the actual problems and to come up with immediate solutions by crafting meaningful measures to urgently address this.
Mga text, messages, at iba-iba pa sa social media pages natin na humihingi po ng tulong. Alam ko, lahat tayo nakatanggap, Madam Chair. May mga naririnig tayo na mahigit 8 oras na naghintay sa airport. Meron namang mga napilitang gumastos ng mas malaki dahil na-delay ang flight nila ng 3 pang araw, Madam Chair.
Liability. Kasalanan ba ng tao? May kapabayaan ba? Kinulang ba sa maintenance? Kinailangan bang palitan ang mga outdated na pyesa? This could have been much worse. An example, there was a report that the paths of two planes were dangerously close to each other and could have resulted in a mid-air collision.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.